Magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan. Kumusta na kayo dyan? So, nandito naman po ako ngayon sa bukid, no? At punta ako ngayon doon sa uh, bukirin. So, tingnan ko yung mga tanim, tanim doon, ng mga gulay. Tingnan ko yung mga ano mga kababayan, yung mga kamatis. At mag-spray din kami ngayon. At pagkatapos ay titingnan ko yung mga ipa, yung mga buto nga ano, seedling namin doon at titingnan ko mga kababayan. So samahan niyo na lang kami sa pagpunta doon. Kasama ko po ngayon si Istong mga kababayan. Kasi wala pa siyang trabaho ngayon. So nagsama-sama muna kami dito sa aming bukirin. So ayun na! So ngayon mga kababayan, so nandito na ako sa aking uh, gulayan, no? So malalaki na mga kababayan ang ating test. So matataba din yung kamatis mga kababayan. So ipakita ko muna sa inyo yung mga kamatis natin dito habang nandito pa kami mga kababayan, no? Ipakita ko sa inyo itong mga kamatis natin. Kasi mag-spray ako ngayon mga kababayan, no? Panoorin niyo na lang ang aking pag tiyaga-tiyaga ng aking mga tanim dito.
Ito yung pang-spray mga kababayan. Pang patay ng ano, mana, mananap.
Dan dia nakamas ko spray. Yan, cuma ulecit na yan.
Let's lagyan natin ng tubig.
Ito yung ano mga kababayan, hindi na tayo gumaganon-ganon. Hindi na tayo magbubumba. So, direct na ito, no? I-on lang natin yung ano. So, okay na. Tara.
Yun mga kababayan, ay nagamit ko na itong sprayer nga binili ko. So maganda gagamitin mga kababayan kasi hindi na tayo umarangkada pa, hindi na tayo magbubumba. Lagi na lang tayo nakaganon, nakatutok, no? So ito yung panggulay, uh, gamitin natin pang spray ng ano, mga gulay. Yung ano. At saka ngayon ay pupunta naman tayo doon sa uh, yung sinedling namin dati. Kasi tingnan natin kung matataas na ba yung ating seedling mga kababayan. So samahan nyo na lang ako pagpunta doon. Ayun na.
Sibuyas man.
So ito na mga kababayan ang ating seedling, no? Magaganda yung tubo mga kababayan. Ito yung talong. At ito yung kamatis. So okay po mga kababayan, ang ating seedling dito. So tamang-tama pag makaharbis na doon sa kabila ay maitanim na rin itong ating mga uh, seedling mga kababayan. Para ano, para pasunod-sunod tayo. Kapag doon ay ano, maka ano tayo ng presyong uh, mamahal, di maayos po. So dito rin, sana po ay maka ano tayo ng mga presyong uh, mahal.
Ah, yun lang po mga kababayan. So nakita natin yung mga seedling. So ayos lang naman. So kami ay magpapaalam na. At babalik naman po kami doon sa taas. So maraming salamat sa inyong lahat nga nagasubaybay ng aking YouTube mga kababayan, no? So mag-ingat kayo dyan palagi. Sana po ay huwag kayong magsawa na manonood ng aking YouTube. Yun lang po mga kababayan. Mag-ingat kayo dyan palagi.